Breaking news mga kabayan, sa isinagawang pagkomisyon ng bagong aircraft carrier ng China sa pagpasok ni Xi Jinping sa bridge ng aircraft carrier, bumungad ang mapa ng Pilipinas. Mapapansin din na tila merong ibang kulay ang bandang sa Palawan kaysa ibang bahagi ng ating bansa. Ano ang ibig sabihin nito? Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Modernization, puspusan na rin. Iginawad ng BFAR ang notice to proceed para gumawa ng dalawang mga barko na merong helipad at isa pang barko na 80 meters ang haba. Ang mga barko ay gagawin ng kumpanya mula sa Cebu. Mga barkong made in Philippines. Ito ay gagawin ng mga Pilipino. Chinese Foreign Minister, ipinagmayabang na isang responsableng bansa ang China. Pero nagulantang ito nang biglang tinanong ng isang reporter ang pagkahuli ng 400 mga Chinese sa Pilipinas nasangkot sa ilegal na mga gawain. Chinese Foreign Minister tahimik at tinaktawan ang nasabing katanungan. BRP Rajah Sulayman, PS-20, sumasabak na sa sea trial sa South Korea. Ito ay isa lamang sa mga anim na offshore patrol vessel na nabili ng Pilipinas sa South Korea. Ang tanong, kailan ito darating sa bansa? Alamin sa videong ito. Sa ginawang pagkomisyon ng ikatlo at ang pinakabagong aircraft carrier ng China, ang tinatawag nilang Fujian, agaw pansin ang isang parte ng video kung saan sa pagpasok ni President Xi Jinping ng China sa bridge ng nasabing aircraft carrier ay makikita ang mapa ng Pilipinas. Palaisipan sa mga Pilipinong observer kung ano ang ibig sabihin nito. Bakit hindi mapa o mga nasasakupan ng China ang kanilang minomonitor? Bakit buong mapa ng Pilipinas ang nakalagay sa isa sa mga screen display nito?
习近平进入驾驶室，查看执勤站位。
主席好，我是导航雷达班长安永国，这是我第二次接受您的检阅，我感到非常荣幸。
在这个战争舰，你现在是负责什么？
是，主席。
雷达？
是，主席，我现在负责导航雷达。
习近平在航博日志上郑重签名。
Sa ibang balita naman, hindi lamang Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard Modernization ang umaarangkada ngayon sa Pilipinas. Maging ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ay pinapalakas na rin ang kanilang armada. Sa katunayan, ayon sa mga impormasyon ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, inanunsyo ang pagbili ng tatlong barko.
This accomplishment has set us apart as the first and only Filipino shipbuilding and ship repair company to
Na barko ay nagkakahalaga ng 800 million peso at ang isang 80 meters na barko ay nagkakahalaga ng 700 million peso na may kabuang pondo na 1.5 billion peso. Good news mga kabayan, dahil ang dalawang 50 meters na multi-mission offshore vessel ay may helipad at gagawin ito ng mga shipbuilder dito sa Pilipinas, ang Dynaca Shipbuilding Repair Incorporated sa Cebu at Mega Shipbuilders Incorporated sa Leyte. Ang 50 meters multi-mission offshore vessel ay may kakayang magsagawa ng operasyon ng 30 araw o isang buwan sa karagatan ng Pilipinas. Ayon sa inilabas na notice to proceed, nakasaad dito na kailangan ng simulan ang paggawa ng mga barko ng BFAR sa oras na matanggap ng nasabing kumpanya ang notice to proceed. Ang paggawad ng kontrata sa lokal na shipbuilding dito sa Pilipinas ay nagpapakita lamang ng suporta ng gobyerno sa umuusad na self-reliance defense posture ng bansa na ang gawang Pilipino ay di kalidad. China, palaging sinasabi na sila ay isang responsableng bansa, pero nang tinanong ng isang reporter ang Chinese Foreign Minister na 400 ng mga Chinese ang nahuli sa Pilipinas dahil sa iligal na mga gawain, ano ang masasabi ng China tungkol dito? Ang Chinese Foreign Minister ay tumahimik, hindi sumagot at tinaktawan ang nasabing tanong. Ito ay patunay na iba ang sinasabi ng China sa kanilang mga ginagawa.
From AFP, the Philippines has said that around 400 foreign nationals, many of whom were Chinese, were arrested yesterday in a large-scale raid on a suspected online scam farm in Manila. Can the Foreign Ministry comment on this and provide any more details? Thank you.
Sa ibang balita naman, isa sa pinakabagong offshore patrol vessel ng Philippine Navy na ginagawa sa South Korea ang BRP Rajah Sulayman PS-20 o Sea Trial sa baybay ng Ulsan, South Korea, malapit sa HD Hyundai Shipyard kung saan ito ginagawa. Inaasahan na ito ay maidideliver sa Pilipinas sa unang quarter ng taong 2026. Ito ay armado ng mga missiles at remote control weapon station at main gun. Ilan din sa mga ito ay lalagyan ng towed array sonar para sa anti-submarine warfare. Lima pa sa mga offshore patrol vessel ang patuloy na ginagawa sa South Korea sa kasalukuyan para palakasin ang puwersa ng hukbong dagat ng Pilipinas para mabantayan ang mga teritoryo at nasasakupan ng ating bansa.
자, 17 레버 하나요. 레버 하나. 레버 하나입니다. 자, 이제 양향 정지. 양향 정지. 지금 1대 포드 쪽 하나 쓰거든요. 포드 쪽 하나 쓰면은 레버 하나가 한 2.2노트 정도 나옵니다.
예, 내려 있으니까 완전히 정상해 주십시오.
예, 완전 정선. 자, 1층 지금 스피드 얼마입니까? 지금 4.2노트입니다. 4.2.
그것은 완전히 정상화 주십시오.
예, 앞단 들어갔습니다. 자, 808 자연 미세에서 3.5m 직상을 준비해주세요.
예, 좌현 민수에서 45m 해야 됐습니다.
아직 멀리 마시고요. 16당 주십시오.
예.
Laban Pinas.